Yes, ma'am.
Nag-reach out na ba siya sa'yo? Nag-react ba siya, siya sa'yo sa vlog mo?
Ay, ma'am, hindi po. Ah, yun nga po, katulad ng nasabi ko kanina, I did text her twice.
Mm.
Siguro matagal na rin tong alam ni Pia, asawa ni Francis M, about dito kay Abegail. So, si Toyo, nag- nag-inform din pala sa kanya bago niya i-upload talaga yung video na yon na nagpaalam talaga sa kanya na ganun nga, napupunta nga si ganito, ganyan, ganyan. So, panoorin niyo to guys. Oh, wait lang.
Yes, ma'am.
Nag-reach out na ba siya sa'yo? Nag-react ba siya, siya sa'yo sa vlog mo?
Ay, ma'am, hindi po. Ah, yun nga po, katulad ng nasabi ko kanina, I did text her
Hmm.
Mm.
twice to inform her na nagpunta si Abegail.
Yeah.
Hmm. Ayan nga, o, diba? So, ibig sabihin nun, alam ng asawa ni Francis M about pala dyan kay Abegail. Pero the good thing talaga pala doon ay super bait naman ang asawa ni, ni, ni Francis M. So, andun pa rin talaga yung respeto natin sa kanya, respeto ko sa kanya bilang isang babae, no? Um, tinanggap niya ang lahat para mabuo pa rin yung family nila. Tiniis niya pa rin yun dahil sobrang mahal niya siguro si Francis M. Dahil hindi naman magagawa ng isang babae pag hindi talaga totoong minahal ang isang tao. Hindi lang kasi pwedeng maging dahilan na kasi natin ng kids. Marami namang paraan yun eh. Pero tawag nga doon dahil pagmamahal talaga yun ang ibabaw talaga doon kay, kay Pia. So, di ba dapat um, thankful pa rin talaga tayo about dyan. So, wala tayong alam sa mga hidden agenda talaga nila. Yun ang nakikita lang natin at naririnig dyan sa social media. Ayun talaga yun. So, wala pa rin tayong karapatan na husgahan sila. Pero at least, para sa akin, mabait pa rin talaga yung si Pia. Kasi nga, sa ganung, sa, sa ganung sitwasyon, di ba? Um, hindi lang siya bilang professional na tao, nang ibabaw talaga yung pagmamahal niya kay Francis M. At syempre, bilang ilaw ng tahanan talaga na ayaw niyang masira ang kanilang samahan, lalo na yung kanyang mga anak na kailangan talagang buo sila. So at least, diba, na-survive nila yon. Ang dumating man ang araw na dumating mo yung mga pagsubok sa buhay nila, at least, diba, kasama pa rin talaga nila si Francis M. At saka kay Abegail naman, wala rin akong masabi sa kanya, wala, wala din akong karapatan na husgahan siya. Para sa akin, at least, diba, bilang isang babae, tinanggap niya yung mga bagay na pagkakamali at no, nirespeto din niya kung ano man nagiging desisyon talaga ng legal wife. Yun naman talaga dapat, no? Hindi naman kasi kailangan talaga idaan natin sa mga away-away, sa mga ano-ano dyan, no? Na para mapahiya ang bawat isa. Iwasan nyo yan, guys. Mas maganda pa rin daan talaga sa usapan kung pwede naman dapat pag-usapan. Yun lang for today's video.